Okay guys, uh, bali meron tayo rito ng uh, Mitsubishi uh, Adventure uh, two thousand four model. Yan, bali ang issue nito, uh, hindi gumagana yung uh, temperature gauge. Yan guys, pakita ko sa inyo. Bali uh, Mitsubishi Adventure uh, diesel engine. Yan, four D fifty-six engine. Yan, ito guys, papakita ko sa inyo, sir. Yan, bali ito guys, uh, hindi gumagana itong uh, temperature gauge niya. Yan, iyaw natin susi. Yan. Ito guys, uh, nakailaw na yung uh, indicator. Yan, nakailaw na yung mga indicator niya. Ito guys, uh, hindi pumalo. Yan. Dapat guys, kapag ino ng susi, dapat ito papalo to. Kahit man lang dito bago magkalahati. Yan, kasi mainit pa yung makina niyan. Yan. Bali, ang issue nito guys, hindi gumagana to. Temperature gauge. Yan. Bali, ito guys yung may-ari. Ah, uh, sir, matagal na bang hindi gumagana yan?
Hmm, opo, halos three years na.
Ilan taon, ilan, ano sir?
Three years nang 'di gumagana.
three years nang hindi gumagana. <laughs> Ibig sabihin sir, ano yan, buti hindi nag, paano pag nag-overheat?
Ano, titirik na lang.
Ah, inaano mo na lang, titirik na lang, yan. Bakit mo sir hindi pinagawa?
Medyo mahal yung original eh, two five.
two five yung original. Yan. So, uh, ang ginagawa mo sir, uh, tinitingnan mo na lang kung ma, ano, kumbaga, bahala na.
Tansya na lang. Mm.
<laughs> Yan sir, bago natin uh, papakita sa mga viewers natin, baka may babatiin ka.
Siyempre, yung girlfriend ko, si Jillian.
Ano pangalan sir?
Jillian. Hindi kasama ngayon eh.
Yan, si sir. Uh, kasi medyo maingay lang dito guys sa shop, kaya medyo inuulit ko lang. Yan. Sir, uh, wala ka na ibang babatiin?
Ah, pamilya ko po sa Muntinlupa.
Yan si sir.
<laughs>
<laughs> Yan, bali si sir, uh, matagal na rin itong nagpapagawa sa akin dito sa shop natin. Yan. Bali ito guys, uh, ang gagawin natin dito, uh, ipapakita ko sa inyo guys kung paano yan uh, testingin, kung paano malalaman kung temperature gauge bang sira o yung uh, temperature sending unit. Yan, ito guys, papakita ko sa inyo. Yan, bubuksan nyo lang guys yung hood. Yan, tigarek. Sir, dito ka na sir, mainit. Yan, bali uh, diesel engine, four D fifty-six engine. Yan, bali guys, uh, ito uh, ituturo ko sa inyo guys kung saan ang location ng temperature sending unit. Yan. Ito guys yung uh, valve cover. Yan, ito siya. Yan, ito. Ang gagawin nyo dito guys, uh, bubunutin nyo lang. Yan. Pagkabunot guys, i-on natin yung susi.
Yan, i-on natin susi. Yan, para magka-power uh, itong uh, dashboard. Yan. Ito guys, uh, step by step ang gagawin natin. Hawakan mo, Rek. Tapos kukuha tayo ng wire. Yan, katulad nito guys, wire. Yan. Ang gagawin nyo guys, uh, ilalagay nyo sa negative. Yan. Nasa negative yung uh, kabilang dulo. Ngayon, papakita ko sa inyo guys. Bali, ito patayo. Yung isa, nakahiga. Yan, yung nakahiga na to, itong nasa ibabaw, papunta yan sa temperature uh, gauge. Yan. Ito naman guys, papunta to sa uh, heater controller. Yan, siya ang magbibigay ng signal sa heater controller kapag mainit na yung makina. Yan, dito tayo magrerekta. Yan. Ito guys, ganito lang. Yan, ididikit nyo ganyan. Sige, Rek, tingnan mo na ron.
Okay. Ayan, pumalo. Nag-high. Ayan, bumaba. High, nag-high siya.
Yeah. Yan, bali, ganun lang guys ang gagawin nyo. Itong nakahiga na to, ididikit nyo lang ng ganyan. Yan, tapos uh, kailangan nakaunang susi. Kapag pumalo guys, kapag pumalo yung uh, temperature gauge, ibig sabihin, uh, ito ang sira. Yan, temperature sending unit. Yan, ito guys yung temperature sending unit. Yan. Kaya kunin mo yung ano, sending unit natin. Yan, bali, ang sabi ng may-ari, uh, mer kaya niya hindi napagawa to o hindi niya napapagawa kasi nga napakamahal ng uh, temperature sending unit. So, uh, ito ang ginagamit ko guys. Yan. Ito guys, uh, matagal ko nang uh, ikinakabit tong uh, circuit na to. Yan, magandang klase yan guys. Nag-accurate yan sa heater controller, tapos sa temperature gauge. Yan. Yan guys, maaasahan natin yung circuit. Yan. Bali ito siya. Yan. Ngayon, gagawin natin, uh, kailangan nyo guys ng number seventeen na socket. Ito. Tapos extension, tapos ratchet. Ngayon, ang gagawin nyo kapag mainit ang makina, yan, pasisingawin nyo muna guys. Tulad na ito, nito, medyo mainit, ma, mainit pa yung makina. Yan, pasisingawin nyo lang ng ganyan. Yan. Tapos uh, kapag sumingaw na, ibalik nyo.
Kailangan kasi guys, uh, ibabalik nyo para hindi lumabas ang tubig o yung coolant na nakalagay sa radiator. Yan. Kailangan nakabalik itong uh, takip. Ngayon, uh, papalitan na natin. Bali, number seventeen na socket. Yan. Isuksok nyo lang guys maigi. Yan. Tapos medyo ingat lang guys. Kapag matigas, palambutin nyo muna. Kasi nababali yan. Yan, kaya lang guys, uh, counterclockwise. Yan. Ito guys, pakita ko sa inyo. Yan. Yan guys, hindi lumabas yung tubig. Ngayon, uh, ito. Tatanggalin natin yung takip. Tingnan mo rin.
Okay.
Para maniwala yung mga viewers natin.
Wait lang, wait lang.
Yan.
Ayan.
Kitang-kita naman guys. Yun yung sinasabi ko. Ngayon na, ilalagay na natin to. Yan. Temperature sending unit circuit. Medyo ingat lang guys na ibalik. Yan, kailangan nakasuksok maigi. Kasi masisira yan guys. Pero kung meron kayong deep socket, yan, mas maganda. Yan ngayon na uh, clockwise guys ang pagsikip niyan. Yan, make sure lang guys na masikip. Yan, okay na. Tapos ito guys, check nyo rin kung marumi siya. Yan, minsan guys, uh, kapag marumi, hindi rin papalo ang temperature uh, gauge. Yan, balik na natin. Plug and play lang yan guys. Yan. Sir, ito tayo. Correct. Nandito na yung katotohanan, sir. Palagay mo, sir, papalo. Yan, on natin susi. Okay. Kita mo naman, sir. Yan. Bali, ganun lang guys. Ah, uh, gayahin lang video ko. Kahit nasa bahay kayo guys, magagawa nyo na maayos sa sasakyan nyo. Sir, okay na sir. Okay ba?
Okay, okay.
<laughs> Yan, guys, kitang-kita naman. Oh, off. On. Yan, okay na guys. Bali, ito guys, ah, meron nga pala akong uh, isa shout out. Ah, shout out nga pala sa kumpare ko kay paring uh, Arnold Orodio sa Orodio Glass. Yan. Bali, siya ang may-ari guys ng uh, Orodio Glass, ng kumpare ko si Arnold Orodio. Yan, shout out sa iyo, uh, pre. Yan, sir. Okay na sir. Maraming salamat po sa inyo. Yan. Kaya lang guys, uh, sa inyo guys, uh, sana may natutunan kayo sa isinare kong bagong video. Maraming salamat, sir.